Mga kapatid, ako po ay uh, muling magpapaalaala sa inyo, no? Sa mga ganitong pagkakataon, panahon para magpaalalahanan pa rin tayo. Mag-alis tayo ng bigat ng kalooban. Alisin natin yung mga dala-dala natin, mga ugat ng kapaitan, yung mga magpatawad tayo sa puso natin. Dagdagan po natin yung lawak ng pangunawa. Kung halimbawa, merong mga nagkukulang sa atin, sa halip, sa halip po na isipin natin, ba't ganun kayo, ba't ganito kayo, ba't ganyan kayo, humanap po tayo ng higit na dahilan para sa puso natin ay umunawa, magpatawad. At ang isang paraan po, mga kapatid, isipin natin, tayo man mayroon din pong kasalanan. Tayo man may pagkukulang din dahil walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ibig nating mapatawad, magpatawad din po tayo. Maglinis tayo ng ating